Technical at actual impounding ang nakikitang paraan ng Department of Transportation para hindi kulangin ang mga impounding area na ilalaan para sa mga mahuhuling kolorum. Kasunod ito ng nakatakdang malawakang pagpapatupad ng anti-colorum at no registration, no travel policy. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni Charlie Del Rosario, ang chief ng D O T R Command and Control Operations Center, na nagkalat na rin ang kolorum ng mga sasakyan na pumapasok at lumalabas sa Metro Manila, habang binabantayan din ang mga P U V na hindi makakapag-consolidate hanggang January thirty-one. Simula kasi sa February one ay otomatiko na silang walang prangkisa.
Hinihintay rin po natin kung ano aksyon ng uh, Korte Suprema. Ayaw naman po natin uh, pangunahan yan. Kung ano man po ang uh, magiging uh, final decision po dyan, itong uh, pagkatapos po ng Enero, yun po ang kumpas na dapat naming uh, ipatupad. Kung uh, sabihin po ng uh, departamento na dapat ay nakakonsolidate na yan at lahat ng hindi nakakonsolidate ay uh, maaari nang hulihin. Kasi po pag hindi ho nag-consolidate yan, wala na hong prangkisa yan.